Hangin. Ating boat. Ayan na, nagbababa na din ang mga ito, mga puti. Ang dami pong lumusong today here in Mussel Farm. Andito pa isa, hindi pa binababa. Andun yung iba pa. Dahil napakakalma ng panahon. Ayan. Ang daming lumusong. Ang dami pong lumusong ngayon. Dahil sa kumalma ng panahon. Ayan, paalis pa lang. Ito at naghahangin pa lang ng aming rubber boat. Yo. Ayan na, hinahanginan na po ang uh, rubber boat. Gasoline. Kung ilan ang ilan target ngayon?
Ay, dapat mapuno yung dalawang
twenty-one. Oh, apunuin daw yung dalawang cooler.
cooler na yan. Ay, dali na yan. Kutang-kuta yan.
Sagwan, gasoline, yung mga pump, life jacket, yung pa isa, mga fishing rod, yung ating motor. Yo. Yes. Good day today. Ganda ng panahon. Ayun, oh. Umaria na. Umaria na sila tiyo mo. Naroon na. Ganda nun. Ito kami pupunta sa may mga ano. Yan, yung pinakang maliit na yan. Ano sila? Mussel Farm. Layo.
Tumuman, tumuman ang yellowtail ah.
Ito po at uh, fishing time.
Dali na eh.
Dito kami sa Oriri. At uh, ayan, nag-aabang pa rin ng kung may mahuhuli. Kasama ko si Pong, ayan, at si N J.
Let's go!
Let's go!
Go!
Yo!
Yo, ito at pauwi na po kami. Ah, hindi naman po naging masama ang lakad namin dahil kahit papano biniyayaan kami ng huli. At uh, puro yellowtail ang aming huli. At sana sa susunod, makahuli pa ng mas marami at snapper na sana.
Yun! Dali!
Thank you, Lord!
Paano? Let's go!
Let's go!
Naku, Tito Brother. Naku, sabi niyo po may tatlo tayong huling snapper.
Ito na po at uh, pagilid na kami. Pong, pagilid na.
Yun! Tabi na kami. Ta, hindi naman naging masama ang aming padali.
Ah, ayan.
Nakarami din.
Ah, madami din.
Thank you, Lord.
Tamang pang-ulam na, dalawang linggo. Ayan na, sa gilid. Doon kami galing, sa malayo.
Wala.
Ito po at uh, after fishing. <laughs> Ito, uh, maghala naman dahil sakto na low tide.
Siyempre, maagang nakauwi.
Nandun, may mga kumukuha na. Ayun oh. Uh, mostly dyan, Chinese ang ano eh. Ayan oh. Ayan sila oh. O mga kabayan. Dami nila dun. Layo po. Tampa natin muna yung ano na yun bago makakuha ng halaan. Sobrang babaw ng low tide. Talagang ito yung pinakampik na niya eh. Ay hindi, alas sais. six P M pinakampik ng low tide niya. Oh, at ah, dahil nangunguha. Halaan, ayan oh. Oh, pulang-pula na mukha. <laughs> Fishing pa more.
Ako, ako naman, ako naman.
Ayan, dahil nangunguha ng ano, cockles, halaan. Mga Chinese mostly.
Oh, mga parehin. Tapos tayo mag-fishing, diretso naman kami sa pagkuha ng ano, kabibi.
Sila yung mga ano.
Tulya o halaan. Siyempre, ano, kasama ko na naman si Kuya Pwede ulit.
<laughs> Yo, man!
Pamangkin ko si Ensei. Nakuha na naman ulit kami ng kabibi.
Ito.
Hello.
Hmm. Ang dami dito. Kalubog lang. Hmm. Mga nakalubog po oh. Ah, laki nito. Hmm. Pulot lang, lalaki. Ang lalaki. Oh, nakalubog. Ano? Isa. Dalawa. Oh. Ah. Ito pa oh. Mga nakalutang lang ay. Ari po man din. Mga nakalubog lang. Kapa-kapa lang po tayo din eh. Hindi na maraming tulya. Hmm. Ayan oh. Kapa-kapa lang. Hmm. Tikit-tikit. Magkakapit bahay. Pag nakakuha kayo ng isa, dyan lang yan lahat. Hmm. Ah, lalaki. Ganda ng size oh. Diyan, tikit-tikit lang yan. Para mga marites din yan eh. Magkakatabi. Mm. Ito lang po. Isang area lang yan. Pag may nakita ka, oh, lalaki oh. Ito, ang dami oh. Mm. Ah, ah, halos isang size. Oh, ganda. Mm. Pa. Ah, ganda ng size oh, laki.
Laki no, no? Mm. Ah, dikit-dikit. Dito naman. Ayan, oh. Dikit-dikit. Ayan, maliit yan. Maliit. Ah, sa area na ito ay. Dami ay. Isang area lang ay talaga namang. Oh. Area pa oh. Ah. Ay, taguyod. Hmm. Eh, ba't malayo ka pa naman, tiyo? Ay, nari naman din naman. Hmm, tatlo. <laughs> Ano pa iba? Ayan, mga nanguha din sila oh. Mga Chinese. Hmm. Ah, layo pa. Ah, isang tumpok lang ayo. Ah, isang pesto yung pinestuhan ko din eh. Nalayo pa kayo. Hmm. Apat. Ah, lalaki. Dikit-dikit naman eh. Kaganda ng size. Lalaki niya, no? Ah, maliit. Ayan, dalawa na yung maliit na kuha. Oh. Baka mo ulit yan para lumaki pa yan. Mm. Wala na. Mm. Ah. Ha! Sigurado nito. Baka magkano pa eh. Mm. Yan. Yan po. Puno na, puno na ang lagayan. <laughs> Kahuli ng isda. Kadali pa ng tulya. Hmm. Meron pa yan. Kailangan nakabaon lang yung mga yan eh. Oh. Hmm, tatlo man din naman. Hmm. Ito. Yung maliit. Ito po. Oh. Ganito lang ang pagkuha niyan. Kalkalin mo lang. Hmm. Naroon na naman. <laughs> Dikit-dikit man din naman. Hmm. Maliit. Yan, maliliit yan. Tabunan mo ulit. Oh, laki oh.
Hanap tayo sa area na ito. Ano kaya ito? Ayun. Laki oh. Tibay din ang mga ito. Sa ilalim ng buhangin. Maliit. Mm. Kadali na. Dikitan lang. Uh, aray kausli lang oh. Uh. <laughs> Ano yung dalawa? Ano, kamusta kayo dyan? Ha? Hi! Dikit-dikit laman din naman oh. Nagachismisan dahil maritis. Oh, ay, laki. Mm. Dikit-dikit laman din naman tiyo. Mm, dalawa. Tatlo. Mm. Diyan na naman. Puno ang plastic. Pag nakakuha ka po kasi ng isang ganito, isang piraso niyan, sa buhangin, ay yan ay dikit-dikit. Mga halaan. Tagya halaan, yan. Oh. Mm. Nari pala. Ay, yung pinakang pinagpapatungan nila. Nandito pala, oh. Ito, oh. Oh, dami. Oh, hugasan natin, oh. Ilan to? Tatlo ata o apat. Oh, apat. Ang ganda ng size. Ito, laki, oh. Pagko tayo ng mga pang-ulam. Yung mga Chinese. Mga Chinese, oh. Hugasan natin. Lagyan natin sa lagayan. Mm. Mm. Ah, yung isang pwesto ko na yun ay. Taguyod ay. Oh.
Maghukay na lang po dito.
Oh. N C, oh. Ah, ang dami na N C. Leo, sa nakakapakapa ko na ito ay marami ito. Oh. Ah. Ay, talaga naman. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima. Maliit yung isa. Hmm. Eh.
Ah, sila oh. Ha?
Ah, mamaya ito.
Ay, huwa.
Pag-ano pa na oh.
Papag-anhin pa yan. Hindi na ako nagpapakalayo at narilaang.
Ah, nakapapunin pa natin ito.
Ay, uh, dagdagan bahagya. Oh, ay marami na yan sa inyo na yan. At yung K N C pag sinama pa dyan, eh. Ay, di nila nga ni, pag mapapagod ka kasi, pag kinahalayo-layo pa.
Hindi, sa akin ay ayos at nahugasan ko.
Oo, oh, ay oh. Lima.
Meron.
Ano na yun? Hmm, meron pa pala din eh.
Ang hirap na tumayo pag nakaganto na ako ah.
Para matanda ka na N C ah.
Nani.
Ito, mga huli natin. Yan. Mas pakita. Ang piraso. Yan. Ito po at uh, inulam na oh. Ayun si K D oh. Ah. Naku, umuusok-usok pa. Sinamahan ng tahong. Yung huling halaan ay kainaman naman talaga.
Kain po.
Sa sariwang isda prito. Ah, ah. Naroon oh. Mm.